Ay, naku mga kamarites, for today's video, success na naman yung cravings ng kamarites nyo. Siyempre, may maliliit yan na, ano yan, tuyo. <laughs> May ampalaya, may atay ng manok, balon-balunan, lieg. Agoy, kompleto na siya. Hindi ko man lang naipakita, videohan ba. Munggo, complete, complete rekado. Uy, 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 uy.
شو هذا همك أنا؟ لازم هذا.
Kain tayo, mga kamarites, for today.
شو هذا sawa-sawa عندي كله؟
Hada mo nafsa Hindi ana o Pilipina. <laughs> Hello, mga kamarites. Ito yung munggo na niluto ko kahapon. Bali, hindi siya naubos. Ayokong itapon, favorite ko to eh. Ilagay ko siya sa freezer. At pag gusto ko, syempre, ma-microwave natin. Diba? Pa-cute pa dyan si Marites niyo, oh. Uy, dito ang daming sahog. Kailangan hatiin ko. Sa totoo lang, favorite ko talaga itong munggo na to, lalo na pag may gata. Wala itong gata eh. At first time ko magluto na mayroong ampalaya. Ito. Kahapon ko to niluto, pero hindi ko masyadong nabidyohan. Kasi nung nagluluto ako nito, parang wala ako sa mood. Kasi nagagalit ako. Charot lang. So, ayan na, ilagay ko sa freezer. Bye-bye. Thank you for watching. So, ayan na siya. Dito kasi sa baba, ito yung akin. Meron ako diyang siopao na nung nakaraan ko pa siya ginawa. Eh, siyempre, lagay natin dyan sa ilalim. Ito naman plastic, isda lang, hipon. Tanggalin ko ito. Ay, sorry! Tumulo yung dugo. Uy, napahiya ako doon. Napaka-dirty pala. Kasi tumulo pala yung dugo ng isda. Pero ngayon, okay na ho siya. Nilinisan ko na. Para hindi naman ako mapahiya sa inyo, mga kamarites. So, siyempre, unahin ko na lang tong ilagay itong munggo ko para hindi mabuhos. So, ayan na. Na-arrange ko na siya, mga kamarites. Ito sa baba kasi puro sa akin yan. Ito naman sa fried chicken at saka sa, ano, sa laham. Uy, ba't pa ako nag-i-explain? Wala naman may interested. Bye-bye.
<laughs> Ano na naman to? Ay, wow. Pero ganyan yung box niya kalaki. Ay, grabe naman itong makulay. Ba, anong ginawa ito? Sino may birthday? Ah, si Hanin.
Hanin.
Birthday pala niya nung nakaraan, no? Ba, special cookies to. Parang hindi naman cookies. Pero masarap pa. Lasang cookies.
Lasang cookies. Parang biscuit na may ano.
Sige na. Sige, sige daw. Magkape tayo. Siguro napakalaking cake na to, no? Pero naubos sa school. Ay, masarap siya, be. Oh. Pwede masarap to pag may kape. Hindi na kailangan ng sugar. Asan si ate?
Hello.
Ate, Pikik.
Wait lang, wait lang.
Ashrab chai. Coffee. Ah, yala, okay. Mamaya daw siya. Bahala na, kain tayo. Merienda.